Mukhang nakakagulat ito, alam ko, pero heto po ang katotohanan. Ang pinakadelikadong oras ng araw para sa inyong utak ay ang unang trenta minuto pagkatapos ninyong magising. Ang tahimik na sandaling iyon habang kinukusot pa ninyo ang inyong mga mata ay maaaring tahimik na maging sanhi ng isang stroke na babago sa inyong buhay. At ang pinaka nakakatakot, karamihan sa mga taong higit sesenta anyos ay walang kaalam-alam dito. Maaaring ginagawa ninyo ang lahat ng tama, umiinom ng inyong mga gamot, kumakain ng maayos, nananatiling aktibo, pero maaari pa rin kayong diretsong sumuong sa panganib dahil lang sa kung ano ang ginagawa o hindi ninyo ginagawa sa umaga. Pero heto po ang magandang balita. Ang panganib na ito ay hindi permanente. Sa katunayan, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang paggawa ng ilang maliliit na pagbabago sa inyong morning routine ay maaaring magbawas ng inyong panganib sa stroke ng hanggang fifty percent. Napakalaking bagay niyan. Kaya hayaan ninyo akong magtanong. Nakaramdam na ba kayo ng pagkahilo o parang lutang pagbangon sa kama? Nagmamadali ba kayo sa kusina para sa kape bago ang lahat? O minsan ba ay nakakalimutan ninyong inumin ang inyong gamot sa blood pressure hanggang sa bandang huli na ng araw? Kung pamilyar sa inyo ang alinman diyan, ang mensaheng ito ay para sa inyo. At kung mahalaga sa inyo na manatiling malaya, malinaw ang isip at puno ng buhay hanggang sa inyong seventies, eighties o higit pa, samahan ninyo ako. Bibilangin natin ang walong mabisang gawi sa umaga na dapat malaman ng bawat senior. Simple lang ang mga ito, natural at suportado ng tunay na siyensya. Habang tinatalakay natin, sabihin ninyo sa comments kung alin sa mga gawi na ito ang bahagi na ng inyong umaga at alin ang sa tingin ninyo ay kailangan ninyong pagtrabahuhan, at huwag kalimutang itap ang subscribe button para sa mas marami pang life-saving health tips bawat linggo dito mismo sa Kalusugan three sixty-five. Sige, simulan na natin. Habit number one. Ang isang bagay na halos lahat ng senior ay lubos na nakakalimutan, pero wala pang trenta segundo itong gawin at maaaring magligtas ng inyong buhay. Heto ang isang simple ngunit mabisang tanong. Umiinom po ba kayo ng isang basong tubig paggising na paggising, hindi kape, hindi tsaa, kundi purong tubig na nasa room temperature?
Kung hindi, huwag mag-alala. Tiyak na hindi lang kayo ang ganyan. Ngunit ang maliit na hakbang na ito, ang isang gawi na ito, ay maaring isa sa pinakamadaling paraan para mapababa ang panganib sa stroke, lalo na sa mga unang oras ng umaga kung kailan pinaka-vulnerable ang inyong katawan. Kasi habang natutulog kayo, unti-unting nawawalan ng tubig ang inyong katawan sa pamamagitan ng paghinga at pagpapawis. Paggising ninyo, bahagyang dehydrated na kayo kahit hindi kayo nauuhaw. Dahil sa dehydration, ang inyong dugo ay medyo lumalapot at ang malapot na dugo ay hindi dumadaloy ng maayos. Para sa mga senior, ito ay maaaring tahimik na magpataas ng panganib ng pamumuo ng dugo clots na siyang pinakakaraniwang sanhi ng stroke. Pero kayang baguhin iyan ng isang simpleng basong tubig. Ang pag-inom ng eight hanggang twelve ounces na tubig sa loob ng mga unang minuto ng paggising ay nakakatulong mag-rehydrate sa katawan, bawasan ang lapot ng dugo at pasiglahin ang inyong sirkulasyon. Lahat ng yan ay walang side effects o komplikadong gawain. Nakakatulong din ito sa inyong mga bato kidneys na alisin ang mga dumi. At maaari pa nitong pagaanin ang pakiramdam na groggy o nahihilo na madalas ipagkamali ng maraming tao bilang kahinaan o dahil sa edad. Kung umiinom kayo ng gamot sa umaga, mas lalo pang nagiging mahalaga ang gawin na ito. Tinutulungan ng tubig na maabsorb ng maayos ang inyong mga tableta at mas mabilis itong gumana. Kung walang tubig, maaaring hindi gumana ang inyong mga gamot sa paraang nararapat at iyan ay isang panganib na madali nating maiiwasan. Bonus tip! Ang isang maliit na piga ng lemon o kalamansi ay makakatulong sa sirkulasyon at panunaw, pero sapat na ang purong tubig para protektahan ang inyong utak at puso. Heto ang isang bagay na makakatulong. Maglagay ng isang baso o bote ng tubig sa inyong nightstand. Sa ganitong paraan, handa na ito bago pa man tumapak ang inyong mga paa sa sahig. Ginagawa niyo na ba ito tuwing umaga? Ipaalam sa amin sa comments. At kung hindi pa, subukan ninyo bukas. Maaaring parang wala lang pero magpapasalamat ang inyong katawan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na kasing simple din. Isang tahimik na gawi sa umaga na nakakatulong magpababa ng blood pressure at magpakalma ng stress bago pa man magsimula ang inyong araw. Habit number two.
Pagkagising ninyo, nagkakarera ba agad ang isip ninyo? Siguro iniisip nyo na agad ang mga lalakarin, gamot, appointment sa doktor o kung ano ang kailangang gawin sa bahay. Normal lang iyan. Pero heto ang punto. Ang bugso ng mga iniisip na yan ay maaaring tahimik na magpataas ng inyong blood pressure bago pa man kayo umalis ng kwarto. Kapag ang inyong isip ay nakakaramdam ng stress, ang inyong katawan ay tumutugon sa pamamagitan ng paglalabas ng hormone na tinatawag na cortisol, ang natural na stress signal ng katawan. At para sa mga nakatatanda, ang mataas na antas ng cortisol sa umaga ay maaaring magpataas ng blood pressure, magpalala ng pamamaga inflammation at tahimik na magdulot ng strain sa mga ugat na patungo sa utak. Pero heto ang magandang balita. Limang minuto lang ng malalim na paghinga o tahimik na pag-iisip mindfulness sa umaga ay kayang pababain ang lahat ng yon. Walang apps, walang kagamitan, walang yoga mat na kailangan. Kayo lang ang inyong hininga at kaunting katahimikan. Heto ang isang simpleng paraan: umupo ng komportable, ipikit ang mga mata at huminga ng dahan-dahan sa loob ng apat na segundo. Pigilin ito ng apat na segundo at saka ilabas ang hininga sa loob ng apat na segundo. Ulitin ang cycle na ito sa loob ng limang minuto. Yun lang. Pwede nyo pa itong gawin habang nakaupo sa kama. Ang mga mabagal at tuloy-tuloy na paghingang ito ay nakakatulong i-relax ang inyong nervous system, buksan ang mga daluyan ng dugo at dahan-dahang ibaba ang inyong heart rate sa mas ligtas na ritmo. Maraming senior na isinasama ito sa kanilang routine ang nagsasabing mas malinaw ang kanilang isip, mas nakakapag-focus at mas mahimbing pa ang tulog sa gabi. Ito rin ay isang banayad na paraan upang suportahan ang memorya at sirkulasyon, dalawang bagay na talagang mahalaga habang tayo ay tumatanda. At ang pinakamaganda, wala itong gastos. Ligtas ito, nakakakalma at ilang minuto lang ang kailangan. Subukan nyo ito bukas ng umaga. At kung nagsasagawa na kayo ng deep breathing o meditation, ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Ang gumagana sa inyo ay maaring maging inspiration sa iba. Habit number three. Sunod, pag-usapan natin ang isang nakakagulat na pagkakamali sa almusal na ginagawa ng maraming nakatatanda at kung paano ito tahimik na nagpapataas ng inyong panganib sa stroke. Baka isipin ninyo, hindi naman ako kumakain ng chips or fast food sa umaga. Pero heto ang katotohanan.
Maraming karaniwang pagpipilian sa almusal tulad ng tinapay na may keso, processed cereal, delatang sopas o kahit atsara ay puno ng sodium asin. At ang inyong katawan ay lalong sensitibo sa asin sa umaga. Bakit? Dahil pagkatapos ng siyete o otso oras na tulog, mas makipot ang inyong mga daluyan ng dugo at mas mababa ang inyong hydration levels. Kaya kapag kumain kayo ng maalat na almusal, maaaring lalo pang sumikip ang inyong mga ugat na magtutulak sa inyong blood pressure sa mga delikadong antas bago pa man kayo umalis ng bahay. Kung meron na kayong hypertension, ang kombinasyong ito ay parang pagbubuhos ng gasolina sa apoy. Kaya ano ang solusyon? Panatilihing mababa sa sodium ang inyong almusal ngunit mataas sa sustansya. Subukan ang plain oatmeal na may prutas, nilagang itlog na may gulay o isang smoothie na gawa sa saging at spinach. Magdagdag ng lasa gamit ang mga halamang gamot tulad ng cinnamon, turmeric o luya sa halip na asin. At tiyak na iwasan ang bacon, sausage at mga maalat na breakfast meats. Puno ang mga ito ng sodium at preservatives. Huwag din magpalinlang sa mga label na nagsasabing light o healthy. Laging suriin ang aktwal na sodium content. Inirerekomenda ng American Heart Association na hindi dapat lumagpas sa one to five hundred milligrams ng sodium bawat araw para sa mga nakatatanda, at ang isang maalat na almusal pa lang ay maaaring lumampas na dyan. Ano ang inyong paboritong almusal? Nasubukan na ba ninyong bawasan ang asin sa umaga? Ibahagi ang inyong mga ideya sa comments. Baka may iba na matuwa sa inyong inspirasyon. Habit number four. Susunod, isang simpleng aktibidad na maaari ninyong gawin habang nakapajama pa na nagpapasigla ng daloy ng dugo, nagpapataas ng oxygen sa utak, at naghahanda sa inyo para sa isang mas malusog na araw. Heto ang isang simpleng bagay na malaki ang nagagawa, isang maikling paglalakad sa umaga. ten hanggang fifteen na minuto lang ng magaang paggalaw pagkatapos magising ay mas marami pang magagawa para sa inyong puso at utak kaysa sa inaakala ng karamihan. Isipin ninyo, ang inyong katawan ay hindi gumagalaw sa loob ng siyete o otso oras habang natutulog. At kung ang una ninyong gagawin ay umupo sa mesa o sa sopa para sa isa pang oras, mananatiling mabagal ang inyong sirkulasyon.
Para sa mga nakatatanda, ang mabagal na simula na iyon ay maaaring tahimik na magpataas ng panganib sa stroke. Ngunit kapag naglakad kayo ng maikli, kahit sa paligid lang ng inyong bahay o sa labas sa inyong beranda, ginigising ninyo ang inyong sirkulasyon, pinapataas ang oxygen sa inyong utak, at tinutulungang manatiling flexible ang inyong mga ugat. Ang banayad na paggalaw na ito ay nagpapabuti rin ng inyong cholesterol, nagbabalanse ng inyong blood sugar, at nagbabawas ng pamamaga. Lahat ng ito ay nagpapababa ng panganib sa stroke. At huwag mag-alala, hindi ninyo kailangang mag-power walk o pagpawisan. Gumalaw lang sa sarili ninyong bilis. Sapat na ang isang mabagal at tuloy-tuloy na paglalakad habang lumalanghap ng sariwang hangin sa umaga. Kung makakalabas kayo, maganda. Nakakatulong din ang sikat ng araw sa pag-regulate ng inyong sleep-wake cycle. Ngunit kahit ang paglalakad sa kinatatayuan, walking in place o pag-akyat baba sa pasilyo ay epektibo kung mas gusto ninyong manatili sa loob ng bahay. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga senior na naglalakad araw-araw kahit kaunti lang ay nagpapababa ng kanilang panganib sa parehong ischemic at hemorrhagic na stroke. Sinusuportahan din ng paglalakad ang balanse mood at memorya, mga bagay na gusto nating protektahan habang tumatanda. Naglalakad ba kayo sa umaga o gusto ninyong simulan? Ipaalam sa amin sa comments at ibahagi kung anong oras ng araw ang pinakamainam para sa inyo. Minsan, ang kaunting paghihikayat mula sa iba ay malaki ang nagagawa. Habit number five. Susunod, tingnan natin ang isang bahagi ng inyong katawan na nakakalimutan ng karamihan na i-stretch, ngunit may malaking papel ito sa pagpapanatili ng malayang daloy ng dugo patungo sa inyong utak. Isang bagay na hindi iniisip ng karamihan sa umaga, ang inyong leeg at balikat. Nakakagulat, di ba? Ngunit ang area na ito ay may malaking papel sa pagpapanatili ng malayang daloy ng dugo patungo sa inyong utak. Habang tayo ay tumatanda, karaniwan ng magising na may paninigas sa leeg o paninikip sa mga balikat, lalo na kung natulog tayo sa alanganing posisyon o nanatiling hindi gumagalaw ng matagal sa gabi. Ang problema, ang paninikip na ito ay maaaring makaipit sa mga ugat arteries na nagpapadala ng dugo sa inyong utak. Binabawasan nito ang sirkulasyon at pinapataas ang panganib ng isang hindi gaanong kilalang uri ng stroke na tinatawag na vertebrovascular insufficiency.
At madalas itong nangyayari ng tahimik, pero huwag mag-alala, isang mabilis na three minutong stretch tuwing umaga ay malaki na ang maitutulong. Hindi nyo kailangan ng mga komplikadong galaw o kagamitan. Magsimula lang sa dahan-dahang pag-ikot ng leeg neck rolls. Dahan-dahang iikot ang inyong ulo clockwise pagkatapos ay counterclockwise. Sunod, iangat baba ang mga balikat at saka irolyo ito paatras at pasulong. Panatilihing malumanay at mabagal ang inyong mga galaw. Walang biglaang paggalaw o pagpilipit. Ang mga simpleng stretch na ito ay nakakatulong buksan ang mga naninigas na kalamnan, pabutihin ang daloy ng dugo at bawasan ang tsansa ng mga naipit na ugat. Maraming senior ang nagsasabi na nababawasan ang kanilang pagkahilo, mas gising sila at mas malinaw ang isip matapos idagdag ang isang maliit na gawi na ito sa kanilang umaga. Lalo itong nakakatulong kung nakakaramdam kayo ng pagkalula kapag tumatayo o bumabangon sa kama. Pwede nyo pa itong isabay sa inyong deep breathing exercise kanina. Ito ay isang nakakakalmang paraan para simulan ang araw habang binibigyan ang inyong utak ng oxygen na kailangan nito. Nasubukan nyo na bang mag-stretch sa umaga? Naninigas ba ang inyong leeg at balikat paggising? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Baka matulungan ninyo ang iba na mapagtanto na ito ang kulang na piraso. Habit number six. Ngayon, lumipat tayo sa isa sa pinakamahalagang tool na magagamit ninyo para maiwasan ang stroke at isang minuto lang ito bawat araw. Heto ang isang gawi na literal na makakapagligtas ng inyong buhay, ang pag-check ng inyong blood pressure tuwing umaga. Mabilis ito, madali at nagbibigay sa inyo ng malinaw na larawan ng kung ano ang nangyayari sa loob ng inyong katawan bago pa man lumitaw ang anumang sintomas. Kasi ang mataas na blood pressure ay kilala bilang silent killer sa isang dahilan. Karamihan sa mga senior ay hindi ito nararamdaman kapag unti-unti nang tumataas ang kanilang mga numero. Walang sakit, walang mga babala hanggang sa huli na ang lahat. At iyan mismo ang dahilan kung bakit ang pag-check ng B P sa umaga ay isa sa pinakamatalinong gawi na maaari ninyong buuin. Ang pinakamagandang oras para mag-check ay sa loob ng isang oras pagkatapos magising bago uminom ng kape o mag-almusal. Iyan ang oras kung kailan natural na tumataas ang inyong blood pressure. At kung masyado itong tumataas, maaga ninyo itong malalaman. Ang kailangan nyo lang ay isang home blood pressure monitor, mas mainam ang cuff style na ipinupulupot sa itaas na bahagi ng braso.
Ang mga wrist device ay maaaring mukhang maginhawa, ngunit madalas ay hindi gaanong tumpak ang mga reading nito. Kapag nakuha na ninyo ang inyong reading, isulat ito sa isang maliit na notebook o i-track sa isang app. Isang simpleng bagay na kaya ninyong panindigan. Ang paggawa nito araw-araw ay nakakatulong sa inyo na makita ang mga pattern. Kung palaging mataas ang inyong mga numero, maaga ninyo itong maidudulog sa inyong doktor bago pa ito mauwi sa isang seryosong bagay. Ang mga senior na regular na nagti-track ng kanilang B P ay mas malamang na manatiling kontrolado, mas maagang makapag-adjust ng mga gawi at makaiwas sa stroke o komplikasyon sa puso. Nagche-check na ba kayo ng inyong blood pressure sa umaga? Kung hindi pa, isa sa alang-alang nyo bang simulan ito bukas? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Minsan ang paalala at paghihikayat mula sa iba ay nagpapadali sa pagsunod dito. Habit number seven. Susunod, pag-usapan natin kung ano ang dapat kainin sa umaga dahil may dalawang mabisang mineral na makakatulong panatilihing relaxed ang inyong mga ugat at mababa ang panganib sa stroke. Hindi lang kung ano ang dapat iwasan, kundi kung ano talaga ang kailangan ng inyong utak at puso. Dahil may dalawang mabisang mineral, ang magnesium at potassium, na maaaring tahimik na magpababa ng inyong blood pressure, suportahan ang sirkulasyon at makatulong maiwasan ang mga stroke sa umaga. Kasi pagkatapos na pagkatapos magising, mas sensitibo ang inyong mga daluyan ng dugo. At kung mababa ang katawan ninyo sa mga mineral na ito, maaaring manatiling tensyonado at makipot ang inyong mga ugat na hahantong sa mas mataas na blood pressure at mahinang daloy ng dugo sa utak. Ngunit kapag binigyan ninyo ang inyong katawan ng tamang nutrisyon sa umaga, tinutulungan ninyo itong manatiling balanse at protektado sa buong araw. Ang potassium ay gumagana bilang isang natural na pambalanse ng sodium. Dahan-dahan nitong inaalis ang sobrang asin sa inyong sistema at nakakatulong magpababa ng blood pressure ng walang gamot. Ang magnesium naman ay tumutulong sa inyong mga daluyan ng dugo na mag-relax at lumuwag para mas madaling dumaloy ang dugo. Magkasama, nagsisilbi silang parang panangga sa umaga para sa inyong utak. Kaya saan ninyo sila makukuha? Madali lang. Kumain ng saging sa almusal. Puno ito ng potassium. Maghalo ng spinach sa smoothie or scrambled eggs.
Magdagdag ng ilang hiwa ng abokado sa whole grain toast. Kumuha ng isang maliit na mangkok ng plain yogurt o magbudbod ng pumpkin seeds at almonds sa ibabaw ng oatmeal. Kahit isang dakok ng chia seeds o walnuts ay maaaring magbigay sa inyo ng mineral-rich boost. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng perpektong pagkain. Ito ay tungkol sa paggawa ng maliliit na pagpapalit na natural na nagpapalusog sa inyong utak at mga ugat. At tandaan, ang mga processed na pagkain sa almusal tulad ng frozen waffles, instant noodles o breakfast bars ay maaaring mukhang madali, ngunit madalas nilang tinatanggalan ang inyong katawan ng mga mineral na ito at nagdaragdag ng nakatagong sodium. Ano ang paborito ninyong healthy breakfast combo? O meron ba kayong paboritong morning smoothie? Ibahagi ang inyong mga ideya sa comments. Baka makapagbigay kayo ng bagong ideya sa iba para subukan. Habit number eight. Susunod, tatalakayin natin ang nag-iisang pinakamahalagang gawi sa pag-iwas sa stroke para sa mga senior at kung bakit ang paglaktaw dito kahit isang beses lang ay maaaring tahimik na maglagay sa panganib sa inyong utak. Ang isang gawi na talagang hindi ninyo pwedeng laktawan ang pag-inom ng inyong gamot sa blood pressure sa tamang oras. Ang maliit na gawaing ito na madalas ginagawa kasama ng isang lagok lang ng tubig ay maaaring ang pinakamakapangyarihang bagay na ginagawa ninyo sa buong araw para protektahan ang inyong utak. Heto ang katotohanan, ang paglaktaw o pag-antala sa inyong gamot kahit ilang oras lang ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng inyong blood pressure ng walang babala. At para sa mga nakatatanda, lalo na sa mga na-diagnose na may hypertension, ang mga pagtaas na iyon sa umaga ang pinakadelikado. Iyan ang oras kung kailan nangyayari ang karamihan ng mga stroke. Kung inireseta ng inyong doktor ang inyong gamot para sa umaga, gawin itong isang non-negotiable na bahagi ng inyong routine sa paggising. Inumin ito bago mag-almusal, bago magkape, bago pa man magsimula ang inyong araw. Tinitiyak nito na maabsorb ng maayos ang gamot at gumana sa tamang oras para maiwasan ang mga mapanganib na pagtaas na iyon. Isang magandang paraan para manatili sa tamang landas ay ang paggamit ng daily pill organizer, mag-set ng reminder sa inyong telepono o kahit gumamit ng libreng app na idinisenyo para sa mga senior na tumutulong sa inyo na i-track ang inyong mga gamot, hydration, mga hakbang at iba pa. Ano man ang paraang gumagana para sa inyo, ang susi ay ang pagiging consistent.
At heto ang isang mahalagang bagay, huwag kailanman itigil o baguhin ang inyong gamot dahil lang sa maganda ang inyong pakiramdam. Ang magandang pakiramdam na iyon ay maaaring nangyayari lang dahil ginagawa ng gamot ang trabaho nito. Palaging makipag-usap sa inyong doktor bago gumawa ng anumang pagbabago. Mayroon ba kayong sistema na tumutulong sa inyo na matandaan ang inyong mga gamot? Ibahagi ito sa comments. Baka makatulong ito sa iba na nahihirapang maging consistent. At kung nakalimutan nyo na ang isang dosis, huwag mahiya. Ang mahalaga ay magsimula muli bukas. Kung maaari ng araw na gawin na uwi ito ay maaaring magbawas ang inyong panganib sa stroke ng hanggang fifty percent. Libre ito, wala pang isang minuto ang kailangan at maaaring magligtas ng inyong kalayaan o ng inyong buhay. Ngayong napagdaanan na natin ang lahat ng walong gawi, maglaan tayo ng sandali para buuin ang lahat at pag-usapan kung paano gawing tunay at pangmatagalang pagbabago ang mga ideyang ito. Konklusyon. Katututo nyo lang ng walong simpleng gawi na maaaring makatulong protektahan ang inyong utak, magpababa ng inyong blood pressure at magbawas ng inyong panganib sa stroke ng kalahati. Ang totoo, hindi ninyo kailangan ng mga magagarang programa o mamahaling supplements. Maliliit at tuloy-tuloy na aksyon lang tuwing umaga na inuuna ang inyong kalusugan. Ngunit tandaan, ang pag-alam ay hindi sapat. Ang mga gawi na ito ay gagana lamang kung talagang gagamitin ninyo sila. Magsimula sa isa o dalawa lang bukas. Gawing simple, gawin itong sa inyo. Sa paglipas ng panahon, magiging bahagi na ito ng inyong routine tulad ng pagsisipilyo o pagtitimpla ng kape. At kung merong isang gawi na hinding-hindi ninyo dapat laktawan, ito ay ang inyong gamot sa blood pressure. Iyan pa lang ay mas mapoprotektahan ang inyong utak kaysa sa ano paman. Mayroon ba sa mga tip na ito na nakatulong sa inyo o meron ba kayong ginagawa na sa mga ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Kung nahanap ninyo itong kapaki-pakinabang, i-like ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa Kalusugan three sixty-five para hindi ninyo makaligtaan ang mga mahahalagang health tips na ginawa para sa inyo. Karapatan ninyong maging malakas, matalas ang isip at malaya. At lahat ng iyon ay nagsisimula sa kung paano ninyo inaalagaan ang inyong sarili sa umaga. Gawin ito ng paisa-isang hakbang, kaya ninyo ito.